Hello everyone! Ang dahilan po ng aking birthday prod, ay, New Year prod pala.
Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na nga, Kim Chiu. Balitang may balak daw maging GF ni Jake Ejercito itong si Kim Chiu kasi nga wala na sila ni Xian Lim.
With no artist at all. Love it!
So matagal na siguro type ni Jake Ejercito ang ating Kimi mula magkasama sila sa isang movie.
And
Ayan, may chance na ba si Jake Ejercito na ligawan ang Chinita Princess natin? Pero sa kabilang banda, bongga ang prod ni Kim Chiu sa ASAP natin ito, New Year Production. Prod ni Kim Chiu, grabe, nakakatakot. Sabi nga ng kanyang mga fans, parang natakot sila para kay Kim Chiu. Grabe kasi yung mga stunts sa sayaw ni Kim Chiu. New Year na New Year na talaga, iba talaga si Kim Chiu palaban. So guys, abangan natin ang Linlang sa TV. Ayan, balik ng parang Paulo Avelino. At syempre, meron pa silang What's Wrong with Secretary Kim o kaya KimPau dyan. Abang-abang na. Alam ko excited ang mga KimPau dyan sa nalalapit na palabas ng What's Wrong with Secretary Kim. Ganon din ako kasi gustong gusto ko yan. So yun lamang po guys ang ating update. Hanggang sa muli. Bye-bye. Always remember, huwag po tayo paka-stress.